Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Ilang araw bago ang undas, may mga sementeryo pa ring lubog sa baha. Sa Panacan Public Cemetery sa Davao City, hindi na makita ang karamihan sa mga puntod dahil sa taas ng tubig. Kaya ang ilang bumibisita sa mga puntod, nagsisindi na lang ng kandila at nag-aalay ng bulaklak sa isang krus malapit sa pasukan ng sementeryo. Nag-request na raw ng mga submersible pump ang Davao City Economic Enterprise sa L G U para higupin ang tubig sa sementeryo. Bukod sa Davao City, may tubig din sa loob ng Municipal Cemetery sa Mangaldan, Pangasinan dahil sa mga nakaraang pag-ulan. Hanggang ngayon, naglilinis pa rin doon ang ilang residente. May mga maaga na ring bumisita sa mga punto doon para hindi na sumabay sa dagsa ng tao sa mismong undas. Abot sa mahigit tatlong bilyong pisong halaga ang pinsala ng Bagyong Kristine sa halos apatnapung libong eskwelahan sa buong bansa. Sa inisyal na datos ng Department of Education, dalawang libo at pitong daang classroom ang to- totally damaged at mahigit isang libo at tatlong daan ang partially damaged. Halos apatnapung libong eskwelahan ang nagsuspinde ng face-to-face classes na nakaapekto sa halos dalawampu, dalawampung milyong mag-aaral at mahigit pitong daang libong guro at staff. Sa ngayon, mahigit isang libong eskwelahan sa bansa ang ginagamit muna bilang evacuation centers ng mga apektadong residente. Labing isang mag-aaral at isang personnel ang naitalang ka-, nasawi sa kasagsagan ng bagyo. Mula sila sa Batangas at sa Himamaylan sa Negros Occidental. Sabi ng DepEd, aabutin ng two point seven billion pesos ang kailangan para mapaayos ang mga nasirang silid-aralan at six hundred eighty million pesos naman para sa major repairs.
Sa unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Senado tungkol sa war on drugs ng kanyang administrasyon, iginiit niya na wala siyang utos sa mga pulis na pumatay ng mga drug addict. Gayunman, inako niya ang responsibilidad sa kampanya kontra droga. Kinumpirma rin ng dating Pangulo na nagkaroon siya ng death squad. May unang balita si Raffy Tima.
I can make the confession now if, if you want. Meron akong death squad. Pito, pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang gangster, utusan ko, patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon.
Mister Chair.
Ito ang pag-amin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa Davao Death Squad nang humarap siya sa Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga kaugnay ng kanyang giyera kontra droga.
Take full.
Nabanggit nyo, may sarili kayo ngayong tinayo na hit squad. Is that is that your is that what you're trying to tell us? Para hindi po ta kami nalilito po. I mean, can we be very clear?
Hindi naman death squad.
Sa salitang ah, salitang ano po ito? Salitang diretso. Opo.
Hindi naman death squad.
Basta alam ng tao sa Davao na nandyan ako at magkamali ka and you commit a heinous crime at walang mapuntahan yung walang mapuntahan yung agrabyado, ako yan.
Anong structure nung death squad niya iyon?
In, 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 structure against crime and criminals.
At sino yung pitong yon?
Mukhang patay naman sila lahat, ma'am.
It's okay, sir. Ano pong mga pangalan nila?
I cannot remember the name. I am seventy-three years old. Hindi ko nga alam kung bakit nandito ako.
May rewards po ba yung pitong taong iyon kapag nakakapatay sila?
Ay, hindi, ma'am. Mayayaman yung mga maraming na mayaman sa Davao. Hindi mo kaya...
Ano pong connection ng mayayaman sa Davao dun sa miyembro ng death squad?
Gusto pumatay ng mga kriminal because they want, they want their city to be safe.
Ibig sabihin, nagbibigay sila, yung mayayaman, ng reward sa death squad?
Because they want business to thrive.
Mariing giit ni Duterte, bilang Pangulo, wala siyang utos sa mga pulis na patayin ang mga sangkot sa droga.
Call of duty of the president. Ako yun. Kasi ako yung presidente sa panahon ko. At hindi po ako nagkulang, Mister Senator. Nag-warning ako lahat narinig ng Pilipinas. Huminto kayo sa droga, bitawan ninyo, drop it. Kasi magkakaproblema talaga tayo. May patayan. But it was not a state-sponsored killing.
Pero sabi ni Duterte, ipinayo niya sa mga pulis na himukin ang mga kriminal na manlaban. Sabay turo sa mga dating police generals na dumalo bilang anyay death squad.
Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng Chief of Police, Police Director. Puro commander ng death squad yan. Si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So pag magsinabi mong death squad, it's a very loose term.
I, I mind very much the me being associated with the D D S because uh, uh, during that time when I was the city director of Davao, it was really a problem for us, uh, especially the uh, uh, unsolved killings.
I think he's just joking, sir. Wala po talaga yan yung sasabihin na you kill him, you kill. Wala pong ganun, sir. So it's just a matter of taking things on your hand.
We know how President Duterte tells uh, stories. Kapag sin- nung sinabi niya na yan, si Bato de la Rosa is a death squad yan. We, Ako, one hundred percent joke talaga yung sinabi niya. And in fact, si, binawi naman niya afterwards. Sinabi niya na hindi kasama ang pulis.
Sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize, correct, yes. At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Nakaharap din ni Duterte sa pagdinig si dating Senadora Leila de Lima. Isang upuan lang ang pagitan ng dalawa. Sa harap ni De Lima at ng mga kaanak ng mga namatay sa ilalim ng Duterte Drug War, sinabi ni Duterte na hindi siya magsusorry bagaman inaako niya ang responsibilidad sa kampanya.
Do not question my policies because I offer no apologies, no excuses. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country. For all of its successes and shortcomings, I and I alone take full legal responsibility. Ako ang managot. At ako ang makulong. Huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman, nagtatrabaho lang.
He was inducing, encouraging the killings. And it cannot just be purely rhetoric. Kasi sinunod yung mga binanggit niya. Sinunod yung kanyang mga sinasabi na kailangang patayin ng mga yan. Manlanlaban man o hindi, hindi pa ho natin siya napapanagot after all these years. And these killings had started nung time pa niya as mayor.
Sobrang dami naman ata niyan para sabihin lamang na nanlaban lahat. We don't even have the death penalty.
There is no honor in punishment like Tokhang. It should not be an honor to be called the Punisher when thousands of innocent people, including babies, have died in your name. Hindi kailanman ipagmamalaki ng mga Pilipino ang war on drugs na yan.
Nasa pagdinig din ang ilang kaanak ng mga napatay sa drug war, kabilang ang tiyuhin ni Kian de los Santos, ang labing-siyete anyos na estudyanteng binaril at pinatay ng mga pulis sa Caloocan dahil nanlaban umano noong twenty seventeen. Napatunayan kalaunan na walang baril at hindi nanlaban si Kian sa mga pulis.
Dismayado po ang kapatid ko, Ginoong Tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Nanalo ho kami sa R T C. May gawad po na danyos, hindi pa ho namin nakakuha ito.
Uminit naman ang diskusyon ng direktang tanungin ng dating Pangulo kung tinatanggap niya ang buong responsibilidad sa pagkamatay ni Kian at ilan pang napatay sa war on drugs.
Ko, for that, I full take full responsibility for that.
Nagbunga yung polisiya. Yes, and what about yung bunga ng polisiya na libo-libong namatay kasama si Kian de los Santos? Do you also take uh, full responsibility for that, Mister Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Ala, ala, alam mo, ma'am, teka muna, before you rumble on those many things, ne,
No, no, no. I'm not rambling, Mister Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal. Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Pa- Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, eh, di, magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, tan- itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo makakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So, no, no, no. Hindi po ito pagpasa.
Ah, kaya nga,
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga na extrajudicial killings dyan. Now, let me ask you about Carl Anthony Nunez. Do you take responsibility for his death?
hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente.
Nakuha ko po, policy maker din po ako.
I was talking about the policy. I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs.
You said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok, magpasok ka ng specific crime, hindi pwede yan.
Yes, sir. You spoke about you spoke about specific crimes.
At saka, kung sabihin ko, I will take full responsibility, magdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
Well, Mister Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch to a normal level.
Mister Mister Chair. You're trying to pin me down on il, uh, wala, hindi.
Mister Chair, you have you are pinned down by your own statements of October.
No, no, you cannot. You have to pin me down law,
No, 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 Mister Chair. I'm not
The,
eh, lawfully.
trying to pin you down on
the, the
What, what
air,
exchanges are no longer productive, so hearing
suspension?
Mister Chair.
is suspended.
Do not pin me down on semantics.
Naungkat din ang ibinunyag ni retired Colonel Royina Garma na meron umanong reward system sa mga pulis nang ipatupad ang drug war. Sabi ni Duterte.
Sagutin kita ng ganito. Bakit ako magbayad sa kanila? Trabaho mo nila yan.
Dumalo rin sa pagdinig si dating Mandaluyong Police Chief Colonel Hector Grijaldo. Sabi niya, inutusan siya ng House Quad Committee na i-confirm ang sinasabing reward system.
Cong Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, "Ito ang sasabihin mong statement na ito. Ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma. Sabihin mo, alam mo ang reward system. I-confirm mo lang." Parang gusto nilang Magsisinungaling po ako, Your Honor.
Am I correct?
Mariin naman na ito itinanggi nina Congressman Dan Fernandez at Benny Abante. Tinawag na kasinungalingan ni Fernandez ang pahayag ni Grijaldo. Ayon kay Fernandez, pinatawag si Grijaldo dahil ayon umano kay Garma ay kaya niyang suportahan ang kanyang pahayag tungkol sa reward system. Pero di naman daw pinilit si Grijaldo nang sabihin niyang wala siyang alam tungkol dito. Pagdidiscredit umano sa komite ang mga pahayag laban sa kanila. Sabi naman ni Abante, wala siyang pinilit na pumirma sa anumang affidavit kapalit ang posibilidad ng promotion. Sa pagdinig ng Senado, pinabulaanan din ni Herminia Espino alias Muking ang alegasyon ni Garma na noong Assistant Secretary sa Presidential Management Staff si Espino ay siya ang naglalabas ng pondo para sa pabuya. Itinanggi rin ng ilang dating naging P N P chief sa Duterte administration, kabilang si Senador Bato de la Rosa na nagkaroon umano ng briefing sa pagitan nila at ni dating Colonel Edilberto Leonardo tungkol sa drug situation ng bansa bago sila maging hepe ng pulisya.
The policy, I take full responsibility.
Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Yung sinabi ko na what
Abot po sa thirty-five million pesos ang halaga ng pinsala ng Bagyong Kristine sa agrikultura ng Dagupan City. Mahigit tatlumpung barangay naman ang binaha. Yan ang unang balita live ni Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V. Claire? Wala pa.
Igan, dahil sa matinding epekto ng Bagyong Kristine, isinailalim na sa state of calamity ang Dagupan City. Isinailalim sa state of calamity ang Dagupan City dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Sa tala ng C D R R M O, nasa dalawamput isang barangay ang binaha dahil sa storm surge, habang sampung barangay naman ang binaha dahil sa ulan at high tide. Nasa six hundred sixty na pamilya o katumbas sa two thousand twenty na individual ang inilikas sa evacuation centers.
Ang aming agriculture's office naman, nakapag-gather na ng information. I think we have about thirty-four to thirty-five million losses in terms of uh, crops and aquaculture. Uh, in terms of livelihood na apektado, we have more than eleven thousand people.
Patuloy rin ang paghahatid ng libreng serbisyo medikal sa mga residente sa lungsod. Nasa dalawang daang kabataan, edad na labing walong taon at pababa, ang nabigyan din ng libreng check-up at gamot.
Ah, nagsasagawa kami ng fever surveillance, ganon, para early detection ng mga mga bata. Ah, pagka meron kaming na makitang may fever, ah, pinapacheck up namin agad sa City Health.
Igan, patuloy naman ang pag-iikot ng uh, City Engineering Office upang uh, magsagawa ng damage assessment sa mga bahay na napinsala ng Bagyong Kristine at uh, maging ang pamamahagi ng tulong sa mga apektadong residente sa lungsod. Igan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao Dungca ng G M A Regional T V.
Dagdag problema ng mga sinalanta ng Bagyong Kristine, mga sakit na posibleng idulot ng matinding baha. At kaugnay niya, makapanayam natin si Health Secretary Ted Herbosa. Secretary, magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan, at magandang umaga sa mga taga-subaybay ng Unang Hirit.
Inaasahan na raw tataas ang kaso ng leptospirosis.
O ano, tuwing tayo ay nagkakaroon ng baha, lahat ng mga lumusong ay at risk, no?
Opo.
Pwede silang magkaroon ng lepto. Pero wala pa tayong report kasi may incubation period. Ito yung panahon na hinihintay mo pagkatapos kang ma-expose sa bakteryang Leptospira, merong fourteen days bago lumabas ang simptomas.
Oo. Opo.
Yan yung tinatawag na incubation period. Kaya kadalasan nakikita nyo, nagre-report kami one to two weeks after the baha, yung pagtaas ng mga kaso namin sa aming mga ospital.
Oho. So ngayon, ano pong pwedeng gawin ng mga na- lumusong na sa baha?
Oh, well, unang-una, pag ikaw ay napalusong sa baha, lumikas ka sa baha, kailangan maghugas ng sabon at tubig, no? Yung Leptospira bacteria, namamatay po yan sa soap and water. Uh, of course, pinagbabawal natin yung mga naglalaro, nagtatampisaw sa baha, kasi nga, uh, baka magkaroon pa sila ng leptospirosis. Yung nakaraang Leptospira outbreak nung nakaraang bagyo, siguro thirty percent ng mga namatay ay bata, no?
Oo.
So, so, so very important yun, no? Tinatamaan ng bata at matanda. Pagkatapos magbota kung ikaw ay kayang dapat lumusong, maprotektahan mo yung sarili mo, gano'n. At uh, kung may sugat, naku, yun yung bawal na bawal. Kung may sugat ka sa binte, sa paa, mas madaling makakapasok ang mikrobyo sa katawan mo kung ikaw ay may sugat sa paa. So, wag na wag kang lulusong sa baha kung ikaw may sugat. Kung may sugat ka naman at napalusong ka dahil nabaha kayo, kailangan magpatingin agad sa doktor at may nire-reseta kaming antibiotic prophylaxis para ma-, masugpo or mapigilan kung magkaroon man ng, uh, leptospirosis.
Ngayon ho ba may pinamimigay na libreng uh, antibiotics sa mga binahang lugar?
Yes, meron po. Pero ito'y binibigay natin sa mga medical team natin na nandoon sa mga evacuation center.
Okay. Oho.
Ina-assess po nila kung ang, uh, humihingi ng antibiotic ay low risk o high risk.
Opo.
Yung low risk, pwede na yung sabon at tubig. At yung high risk, yung talagang kailangan resetahan ng antibiotic. Prescription drug, Igan, yung, uh, antibiotic na binibigay namin.
Opo. Opo. Pero Secretary, may impormasyon po na hindi kailangang uh, sumulong ka sa baha. Yung iba pa'y humupa na. Pati ho ba sa mga putikan, eh, mag-ingat din tayo sa paglalakad dyan.
Tama yan, may mga kaso kaming naglinis ng bahay nila pagkaraan ng baha. Siyempre, siguro nakapaa, hindi nagbota, nagka-leptospirosis din. So yung putik, pwede ring maging sanhi ng pagku-, magkaroon ng lepto, no?
Oho.
Um, ang pangalawa, yung maduming kamay, yung na- nahawakan mo yung putik, kumain ka, di ka naghugas ng kamay, pwede rin yon magkaroon ng lepto. So, pwede rin ganun ang transmission. Kung bisa, hawakan mo lang yung mata mo or ilong mo, pagkatapos nag-, naglilinis ka ng bahay mo, pwede ka rin magkaroon ng lepto.
Bukod po sa leptospirosis, may iba pa ho bang sakit tayong binabantayan na Secretary?
Ang mga simptomas namin ngayon sa mga evacuation center ay yung, uh, ubo, sipon, dumadami yung acute respiratory infection.
Mm-hmm.
Alam mo, Igan, mabilis kumalat yan eh. Isang bata lang dalhin mo sa evacuation center. Pag umubo yan, hawa-hawa na.
Opo.
So, very important yung, uh, pagbabantay dito.
Opo.
Nagre-recommend kami mag-mask. Namimigay kami ng surgical mask para yung batang may ubo, sipon, ma-isolate at hindi hawahan yung ibang bata. Meron din yung pagtatae. Uh, tinitingnan namin yung drinking water kasi yung, yun yung mahirap, Igan, sa evacuation center eh. Kung, uh, merong potable or safe drinking water. Namimigay kami ng aqua tabs at saka yung jerry can para siguradong safe yung iniinom na tubig ng mga pamilya dyan sa evacuation center.
Opo. Okay. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat po, Secretary Ted Herbosa.
Maraming salamat, Igan. Magandang umaga.
Ingat po. Samantala, nag-alay ng panalangin si Pope Francis para sa mga Pilipinong sinalanta ng Bagyong Kristine. Sa kanyang Angelus sa Saint Peter's Square sa Vatican City, sinabi ng Santo Papa na nakikiisa siya sa Pilipinas na hinagupit ng napakalakas na bagyo. Sinabi rin ng Santo Papa na malapit siya sa mga Pilipino at pinagdasal niya na naway suportahan ng Panginoon. May mga nakapwesto ng pulis sa Manila North Cemetery para tiyakin ang seguridad sa sementeryo hanggang sa Undas. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Game na tayo? Ngayon papalapit na ang Undas, All Systems Go na rito sa Manila North Cemetery. Makulay na ang bungad sa Manila North Cemetery, ang iba't ibang bulaklak at kandila handa na para sa mga bibiling bisita. Hindi na raw matumal ang kabuhayan ayon sa vendor na si Marietta Coral, pero mataas daw ang puhunan.
Mahal ang bulaklak eh. Benta nga nito, singkwenta. Nabili naman. Nabili naman, tsaka ito.
Ngayon may nakapwesto ng mga pulis sa sementeryo para sa pagpapaigting ng seguridad. Kasama sila sa twenty-seven thousand na pulis na magbabantay sa Undas sa buong bansa. Ang kampanya ngayong taon, Ligtas Undas twenty twenty-four. May paalala rin na magdala ng panangga sa ulan o kaya init at sapat na tubig at pagkain sa mga bibisita sa mga sementeryo. Bawal pa rin ang mga anumang armas, matutulis na bagay, malalakas na sound system, gamit pang sugal at nakakalasing na inumin. Doble kayod na rin ang mga kawani ng Manila City Hall sa paglilinis sa loob ng Manila North Cemetery.
Medyo maano rin kasi yung mga nag, yung nagdaang bagyo, maraming mga nalaglag na mga ano ng puno o mga dahon.
Igan, hininto muna yung cremation pati pagpapalibing upang magbigay daan sa Undas twenty twenty-four at uh, bukas ang sementeryo mula five A M hanggang five P M. Ito ang unang balita mula rito sa Manila North Cemetery, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw, inaasahang magsisimula na dumagsa sa mga terminal ng bus sa mga uuwi sa probinsya para sa Undas twenty twenty-four. Payo sa mga pasahero, huwag nang makisabay sa bulto ng mga babiyahe, lalo't first come, first serve basis sa terminal. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, ngayon pa lang, marami ng pasahero dito sa isang bus terminal sa Cubao, Quezon City. Uuwi sila sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas. Kabisado na raw ni Tatay Andy at Nanay Emma kung kailan ang dagsa ng mga pasahero tuwing Undas. Kaya maaga pa lang, handa na silang bumiyahe para makaiwas sa gitgitan ng mga pasahero. Sa Nueva Ecija sila patungo.
Para makaiwas ng traffic saka dagsa ng tao.
Eh, siyempre po senior citizen na, eh, ingatan rin namin yung sarili namin sa gitgitan, yung mga <laughs> gano'n ba. Para relax relax ka lang po sa biyahe. Kabisado na po namin yung alis ng sasakyan, yung maluwag na hindi siksi hindi pa punuan, yung mai-enjoy niyo talaga yung puwesto niyo.
Yung dagsa ng tao.
<chuckles>
Si Tatay Jason naman galing Romblon pa at babiyahe pa Hagonoy, Bulacan para sa Undas. Inagahan na rin daw niya dahil kasama niya ang apat na taong gulang niyang anak.
Para lang po makapag ano, makauwi at po maka ano po sa Undas, makapagpahinga din po. Gusto ko lang mapasyalan yung mga magulang ko po doon sa ano, matagal-tagal na din po nila nakauwi ay. Mahirap po may kasamang bata pagka pauwi po talaga. Malikot lang.
Ayon sa tauhan ng bus terminal dito sa Cubao, ngayong araw inaasahan magsimula ang dagsa ng mga pasahero. Tuloy-tuloy na raw yan hanggang sa mismong Undas. Kaya ang payo nila sa mga pasahero,
Medyo aga-agahan niyo po para hindi po kayo masabay sa karamihan at na pati po yung mga ano, mga daladalahan natin kung maaari po eh limit lang po para hindi po kayo mahirapan sa pagbiyahe.
mahigit san libong bus at utility vehicles na ang nabigyan ng special permit para sa Undas twenty twenty-four ayon sa L T F R B. Ibig sabihin, pwedeng bumiyahe ang mga P U V na ito sa labas ng karaniwan nilang ruta. Magpapadala rin daw ang L T F R B ng mga tauhan sa mga terminal para suriin kung handa sa biyahe hindi lang ang mga P U V, kundi pati na rin ang mga driver at konduktor. Dito sa Cubao may mga pulis na nag-iikot para matiyak na ligtas ang terminal at ang mga pasahero.
Igan, ayon sa tauhan ng terminal, handa naman ang mga bus at tauhan nila para sa dagsa ng pasahero. Paalala nila sa mga babiyahe, magbaon ng pagkain, tubig at mahabang pasensya. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Talaga ate, sinabi, pareho pa naman tayong duwag. <laughs> Showbiz chika tayo, may dambuhalang comeback sa G M A Prime ang bayaning minahal ng lahat na si Lolong. Nagbabalik si Kapuso Action Drama Prince Ruru Madrid bilang si Lolong, ang kaibigan ng higanteng buwaya na si Dakila. Makakasama ni Ruru ang ilan sa O G cast members na sina Alma Concepcion, Rochelle Pangilinan, Paul Salas, pati na sina Jean Garcia. Ayan si Rochelle. At U H Barkada natin si Shaira Diaz kasama din po dyan. You know. Mapapanood din sa ikalawang yugto ng Lolong sina Leo Martinez, Nikki Valdez, at Nikko Natividad. Gayon din sina Klea Pineda, Martin Del Rosario, Rocco Nacino, at marami pang iba. Nagbabalik G M A rin sa serye ang veteran stars na sina John Arcilla at Tetchie Agbayani. Handa na bang mag-Hello Love Again si Kathryn Bernardo?
Kathryn, yes or no? Are you ready to fall in love again?
Yes. Ready, ready na. No, yes.
Ang cute yan ang sagot ni Kat sa tanong ng King of Talk sa kauna-unahan niyang pagsalang sa Fast Talk with Boy Abunda. Kwento rin ng aktres, wala siyang regret sa kanyang naging eleven-year relationship with Daniel Padilla.
Inamin din ni Kath na noong una, hesitant siya sa paggawa ng Hello Love Again, na sequel ng Hello Love Goodbye. Pero eventually, na-realize daw niyang marami siyang gustong sagutin na tanong bilang Joy at Marie. Mapapanood na ang Hello Love Again na movie nila ni Alden Richards sa November thirteen.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.